Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na. At sa mga magsusubscribe pa lang, ayan, thank you in advance. And subscribe nyo na yan. At, diba, baka ikaw na lang hindi pa nagsusubscribe dyan. At sa mga nag-subscribe na at nandito ulit nanonood, thank you so much guys. Salamat sa mga nanonood lagi. Gusto ko i-shoutout yung mga nasa Pilipinas. And gusto ko rin shoutout yung mga, alam nyo guys, nagpapasalamat ako na ang dami na pala nakapanood sa vlog ko. Punta-punta na sa mga iba't ibang lugar. Ayan, shoutout sa mga nasa Middle East. Shoutout sa mga viewers dyan sa Pilipinas at sa Japan. Ayan, thank you so much guys. And sa mga nandun sa Jordan, ayan. Thank you so much guys. And salamat, salamat sa mga viewers ko lahat. And God bless po sa lahat. And magdasal tayo lagi guys. Importante yan. And gusto ko i-shoutout yung mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, thank you so much guys. And gusto ko rin shoutout yung mga nandito pa sa Macau, walk-in na naghahanap ng trabaho hanggang ngayon, masisipag. Ayan, tama yan, sipagan nyo. Kasi kung papatamad-tamad ka dito sa Macau, hindi ka naghahanap ng trabaho, wala mangyayari. Diba? Lalo na ngayon guys, maulan sa Macau. Halos isang linggo na maulan. Yan. Mahirap pag-apply pag maulan dito. Diba? Hindi ka makapaglakad-lakad kung saan eh. Gawin nyo guys, kung hindi kayo makapag-apply, apply kayo online. Doon kayo mag-send sa mga may vlog ako, panoorin nyo. Tingnan nyo yung YouTube channel ko guys, tingnan nyo doon, may mga in-upload ako na mga pwede nyo apply online. Doon kayo magsisend ng email. Araw-arawin nyo yan. Habang kung tamarin kayo mag-apply, mag-walk-in, doon kayo mag-send. Ayan, yung mga sa Pilipinas naman, dyan kayo guys mag-send ng email. Doon sa upload ko na video, hanapin nyo yan. Kasi direct yan. Ayan, maswerte ka pag napili ka dyan. Malaki sahuran dyan. Guys, minimum 60,000 pesos. Diba? Pinakamababa pa yan ha, tataas pa yan. May mga bonus-bonus pa yan pag natanggap ka dyan. Kaya apply na kayo dyan sa mga email na sinend ko. Diyan kayo mag-send kahit nasa ibang bansa kayo. Kasi pag naselect kayo, i-message naman kayo nun sa email, magre-reply yan sila. And pagka-reply, ayan, abang-abang lang kayo dun sa reply. Basta send kayo ng send. Walang bayad yan guys, libre yan. Diba? Bago ka matulog, mag-send ka. Pagising mo, send ka, umaga, hapon, di ba? Ganun, send ka lang ng send. Kasi kung Hindi ka magsisend. Pa isa-isa ka lang, ay matagal yon. Sa dami na nagsisend guys. Sa dami. Kung pwede nga lang, lima. Lima yung isisend mo dun sa mga email na yon na nasa video ko. Dun sa isa kong video. 5 o 10 isend mo sa araw-araw. Di ba? Pag di ka pa naselect niyan, itry mo yan guys, isang buwan. Posible walang mag-reply dyan sa dami ng email na dyan in-upload ko. Di ba? Meron na akong isang subscriber na na-interview na. Sana pumasa siya. Kasi sabi ko sa kanya, galingan mo. Kasi minsan lang mangyari yan. Sa Icon guys. Sa Icon sa Hyatt sa dito sa Macau, nagpasa ng resume. Nag-send sa email. And Hyatt Macau, nasa Pilipinas siya. Interviewin daw siya online. Kaya guys, send lang kayo ng send. Dapat yung mga experience nyo dyan is 2 years pataas, 2 years. 2 years pataas. 3 years mas maganda o 5 years mas maganda. Ayan. Maglagay kayo sa mga resume nyo ng waiter. Yan, mga hiring yan dito sa mga waiter, sa mga restaurant, mga dishwasher, cook, ayan, kung marunong ka magluto, chef cook yan. Yan, mga ano ngayon, mga hiring dyan. Cleaner, ayan, room attendant, maglagay ka sa resume mo. Room attendant. Yan guys, mga hiring ngayon dito sa Macau, ngayong taon. Huwag kayong mag-ano, huwag kayong maglalagay ng sa resume nyo ng isa lang. Yung ilagay nyo dyan na experience, yung sa Pinas lang, na sales lady, ay wala, di ka makahanap dito. Kasi guys, update na ngayon, sa update ng Macau, experience na hinahanap nila. Hindi na sila kumukuha ng walang experience. Yan. Yung mga nandyan sa Pinas, guys, mga nasa Pinas, nasa ibang bansa na gusto mag-Macau, mag-Macau na kayo ngayon hanggat hindi pa mahigpit. Mahigpit ang Macau. Pag naghigpit yan, hindi na sila tumatanggap talaga ng tourist. Kasi ngayon tumatanggap pa silang tourist eh, na magkatrabaho. Pero kung mag-ano na sila ng agency sa Pinas o kaya sa ibang bansa, hindi na sila tumatanggap ng direct dito sa mga ano, kung mag-apply ka sa mga agency dito, kung hindi na sila tatanggap, wala, mahirapan mga Pilipino dito, kawawa. Kaya ngayon, yung mga gusto mag-Macau, mag-Macau na kayo guys. Habang hindi pa ngayon mahigpit yung Macau. Nagtatanggap pa sila ng mga tourist. Diba? Kung kailan hindi na sila tatanggap ng tourist dito, saka kayo pumunta, mahihirapan kayo. Alam nyo naman sa Pilipinas, pag dyan kayo nag-apply, mas malaki pa yung placement. Diba? At saka sa atin naman kasi pera-pera eh guys, sa totoo lang, pera-pera dyan. Medical. Alam nyo medical guys, dyan sa Pilipinas, napaka ano, higpit.
Kahit wala ka namang ano sakit, titinan yung baga mo, lalagyan nilang tama para magkagastos ka lang na malaki, para magdoble yung medical mo. Eh dito sa Macau guys, pag medical ka sa Macau, pag dito ka nag-apply sa Macau mismo, medical ka dito, pag sinabi sa employer mo, go to hospital, medical, alam nyo kung anong gagawin lang sa'yo? Yung mga cleaner na yan, mga maliban lang sa bahay, sa DH, domestic helper. Kasi domestic helper guys, karamihan kasi talaga mini-medical, ano, yung medical ng domestic helper, pero hindi lahat ah. Ano talaga, parang sa Pilipinas, lahat may medical. Yung health mo, dugo, yan, pahubaring ka, yan, ganun, check lahat. Kasi lalo na pag bata yung alagaan mo, yun. Mahigpit sila sa DH, sa medical. Pero pag yung mga cleaner na yan, mga room attendant, mga waiter, mga ano kung ano, yan, BP lang yan, BBP ka lang. Pag high blood ka, sasabihin naman sa'yo na high blood, o balik ka sa ganitong araw, dapat pag balik, pinabalik ka, magano ka na, magkain-kain ka na pampababa ng dugo para mapumasa ka. Kasi pag di ka na, pagbalik mo, high blood ka pa rin, wala na, bagsak ka na nun. Dapat relax ka lang kasi pag biniBP ka. Kasi minsan kasi pag kinakabahan tayo, doon din tumataas yung dugo. Diba? Relax ka lang, i-relax mo yung sarili mo bago ka pumunta sa medical. Huwag kang mag-isip ng mga na hindi ka papasa sa medical, ay nako, bagsak ka na yun. Gano'n, kasi may blood ka eh, mag-isip ka eh. Ganun. Ayan guys, sasabihin ko lang yung mga hiring ngayon kasi marami nagpo-post sa group. Yung group na to guys, hindi kasi ano eh. Kaya yung mga nag-apply dito sa Macau, magtulungan na lang kayo. Yung group na kasi na to is hindi ka kasi makapasok doon. Kailangan may nakapasok na doon sa WeChat to guys, sa WeChat. Hindi ka kasi pwede makaano eh. Hindi ka pwede makapasok doon pag walang kasali na doon sa group eh. Mangyayari niyan pag in-invite, 'di ba? Example, may kasali na doon. I-invite ka niya. Example, ako kasali ako doon sa group na yon. I-invite kita sa WeChat para maka-join ka. Pero kung magjo-join ka lang doon kusa, hindi ka pwede maka-join hangga't wala naka-join doon. Na wala, hindi ka i-invite. Ganun. Kailangan may mag-invite sa iba o maka-join sa group na yun. Yung lagi kasi guys doon pinopost na hiring lagi na may quota is yung ano, caregiver, yan, caregiver, mga okay, dapat may dalang certificate. Caregiver, tsaka ano, Waiter. Yan. Waiter, cook. Yan. Waiter, cook. Yung mga kitchen helper, yan, kitchen helper. Maglagay kayo guys sa mga ano nyo, especially yung mga nandito sa Macau, nag-a-apply, kailangan nyo maglagay, diba? Maglagay kayo niyan kasi yun yung ngayon mga hinahanap kasi dami mga resto na nag-ano dito sa Macau. Maraming resto ngayon dito sa Macau na nagbubukas kasi yung daming turista na pumapasok dito. Araw-araw, puno lagi yung Macau. Kaya ay mga daming nagnenegosyo dito ng restaurant. Kaya yung mga nag-a-apply dyan, maglagay na kayo ng waiter, kitchen helper, yan. Yung caregiver, yan, caregiver. Cleaner, yan, maglagay. Room attendant, yan, maraming nag-ano ng room attendant dito. Nag-hiring. Cleaner, especially yung cleaner na yan. Tsaka yung ano guys, yung delivery, yung sa mga lalaki, delivery. Delivery helper, yan. Daming hiring yan dito sa Macau, ganyan. Tapos yung mga nag-apply dito sa Macau guys is yung mga walk-in dito na andito sa Macau nag-apply. Punta kayo lagi sa Xinhua. Alam niyo Xinhua guys, nasa ano ko yan, nasa vlog ko yun, yung Xinhua na agency. Mag-apply kayo dyan. Kasi yung Xinhua, lagi nagpo-post sila ng kitchen helper, cleaner, yan. DH yan, DH. Yan, mag-ano kayo dyan, punta kayo guys do sa Xinhua na yan, sa may Red Market. May ano ko dyan, may vlog ako niyan. Tapos, lagi kayo magpasa dun sa Microlink, Isan. Kasi daming ano ngayon, dami silang kuta sa Isan. Pasa kayo dun lagi, pasa. Sa mga nasa Pilipinas naman, sa Pilipinas, nasa ibang lugar, yung wala ka naman kasi yung wala naman kasi, wala, hindi kayo makakapag ano eh. Yung makakapag-apply lang dito sa mga agency, yung mga nandito. Yung mga example, Pro Cleaning, yung Xinhua, yung Excellent, makakapag-apply lang dyan guys sa mga agency dito sa Macau, yung mga nandito. Pero yung nasa Pinas, may online naman ako na in-upload, dun kayo magsisend ng CV. Diba? Yun lang yung ma-apply nyo online. Pero yung mga nandito sa Macau, ma-apply nila yung online saka yung agency. Doon sila mas magpapasa. Ayan, yung tips ko naman sa pagpapasa ng resume guys. Huwag kayo magpasa ng ano, huwag kayo magpasa ng resume ng umaga. Magpasa kayo ng hapon.
Doon sa mga drop box. Tapos kung magpasa ka ng resume guys, tanungin nyo kung ano bang quota ngayon. Ma'am, you have quota today, ma'am. O, tanungin nyo kasi mamaya sabi natin cleaner ang quota, wala ka palang cleaner na experience. Ah, wala na. Damihan nyo yung experience nyo yan guys, damihan nyo. Kasi kung kunti lang, matagal ka makahanap. Dapat kasi may experience na hinahanap nila ngayon sa Macau. Hindi lang yung wala. Tapos yung ano nyo guys, ayusin nyo yung personal ano nyo, personal data nyo. Yung pangalan nyo, birthday nyo, ilagay nyo naman, tapos edad nyo. Tapos maglagay kayo ng language, lagay nyo yung English, tapos little Cantonese, lagyan nyo. Para mag-aral kayo guys habang nandito ka sa Macau, yung mga basic lang. At least may alam ka, yun lang. Importante may alam ka kahit paano, kahit kunti lang. Kasi pag wala ka talaga alam, zero ka. Parang exam yun eh. Dapat hindi ka man lang masiro, yun pinaka-importante, hindi ka masiro. Dapat may alam ka. Para pag tinanong ka ng interview mo, pag na-interview ka, at least may masagot ka. Diba? Pangit yung wala kang may sagot. Nakakahiya. Yan. Tapos, yung mga, yun, yung resume, ayusin nyo pala guys, yung lagyan nyo ng highlights. Highlights. Para makita agad. Example, yung quota ng agency is cleaner. Lagyan nyo yung highlights, yung experience nyo. Cleaner. Lagyan nyo ng highlights. Parang ganito. Tingnan nyo sa video. To, parang ganyan. Lagyan nyo yan. Para pag naghanap sila ng ano, sample, naghanap sila ng sa resume mo, naghanap sila ng quota na cleaner. Makita, ay ito, okay na cleaner, may experience. Ganun. Kita agad yung ano mo. Hindi yung ang liit ng sulat ng experience mo. Dapat lakihan mo. Kasi pag maliliit guys, di na nila titingnan yun. Dapat yung malaki, sulat. Diba? Para kita agad. Pangit yung ano eh, yung titingnan yung resume mo, ang lilit ng sulat. Tapos, pangit kaya tingnan yung resume mo na ano, kunti lang yung experience. Mas maganda marami. Diba? Wala silang lusot. Kasi guys dito, pag nakita na may experience, okay na yan. Sabihin mo na lang na ano, pag tinanong ka na, alam mo ba magganito? Yes ma'am, dapat lagi mong alam. Huwag mong sabihin na di ko alam, may bagsak ka na nun. Dapat lagi kang may alam. Tapos guys, Manood kayo ng idea. Dapat lagi kayo may idea. Di ba? Example, dishwasher. O sabi mo, may experience ako sa Pilipinas. Dapat sa Pilipinas lagi. Kasi hindi ka na nila hanapin dito ng COE. Certificate of Employment. Di na wala namang employer dito naghahanap ng Certificate of Employment eh. Sa Pilipinas lang. Pag nakita na nila na nandun experience mo, tiwala na sila yon na mayroon ka. Diba? Basta may idea ka lagi. Room attendant, manood ka sa YouTube paano mag-biddings sa hotel. May mga tutorial naman sa ano. At least may idea ka. Hindi yung pag nilagay ka na doon sa hotel, wala kang kaalam-alam. Diba? At least may idea ka. Yun laging, ano ko, lagi may idea. Pangit yung wala kang alam talaga. Dinoktor mo na nga lang yung resume mo. Tapos, talagang pinanindigan mo na wala kang alam. Magkaroon ka ng idea, guys. Yun. Huwag ka talagang lalagay doon na wala kang idea kasi sinungaling ka na nun. Nagsinungaling ka na nga na totoo. Talagang napatunayan na sinungaling kasi wala kang alam eh. Tandaan mo yung mga nilalagay mo doon sa resume mo. Hindi yung naglagay-lagay ka lang. Kasi pag naglagay ka doon tapos di mo alam yung mga pinaglalagay mo, ibig sabihin, sinungaling ka. Diba? Sinungaling na nga yung paggawa mo ng resume, napatunayan na tuloy na ano, kasi di mo alam pinaglalagay mo doon. Di ba? Dati yung kaibigan ko in-interview, ito kwento ko guys, experience niya sa ano, security. Tinanong siya kung kailan siya nag-security sa Pilipinas, anong taon na. Wala siyang, yung doon sa resume niya, di niya matandaan, nakalimutan niya, wala, bagsak na siya. Sayang. Yan guys, yung Easy Clean, walang placement, Easy Clean. Yun lang yung agency dito sa Macau na walang placement, Easy Clean. Walang babayaran. Mayroon naman babayaran, 100 lang blue card sa card na yung sa card mo dito sa Macau, working card, working ID. Yun yung babayaran mo, 100. The rest wala na. Diba? Swerte ng kaibigan ko nakapasok sa Easy Clean, wala siyang binayaran kahit piso. Diba? Ang lalaki na pa naman placement ngayon dito sa Macau guys. Promise, ang lalaki na. Pero kung sureball naman na trabaho, huwag kang manghinayang kasi mababawi mo naman yun. Isurbol nyo ha, na trabaho, totoong trabaho yan. Mamaya, usap-usap lang yan sa park. Sa mga kakilala na mga ganun. Huwag kayo basta-basta bibigay ng placement dito sa Macau. Dapat pag nagbigay ka, kalahati-kalahati lang. Huwag ka magbibigay ng buo. Pag nagka-problema, iyak ka. Di katulad ng kalahati-kalahati lang. At least, di ka masyado nasaktan. Di ba? Ganun. Sabihin mo, bibigay mo ng buo pag andyan na yung green chop o kaya yung working permit. Wala tayong problema. Wala tayong pag-usapan pag nandyan na, sureball na ibigay ko. Dagdagan ko pa sabihin mo. Diba? Ganun.
Ganun dapat. Hindi yung... Yun lang guys, yun lang isi-share ko na ayusin yung resume nyo guys, ayusin nyo. Paayos kasi dyan tayo na ano sa resume na yayari. Mga tandaan nyo lagi yung mga hiring, maglagay ko sa resume nyo ng ano, kitchen helper, yung cook. Marunong ka magluto sa Pinas, sabihin mo. Basta marunong ka magluto, Filipino food, sabihin mo, alam mo. Pero ano ka naman, sabihin mo, fast learner ka naman, fast learner, mabilis ka matuto, turuan ka lang, mabilis ka na matuto, sabihin mo. Ganun. Tapos, yan, caregiver, yan, hiring dito sa Macau, caregiver, laki pa naman sa ng caregiver. Guys, yan. Yan laging ano nyo. Cleaner yan. Maglagay kayo ng cleaner. Ano pa ba? Tapos, huwag kayong mahiya guys dito sa Macau. Kasi kung mahiya-hiya kayo, walang mangyayari sa inyo. Sipagan nyo, huwag kayong mag-ano. Kung ayaw umalis ng mga kasama mo, sa mga barkada mo, umalis ka. Kung gusto mo makahanap agad ng trabaho. Huwag kang mag-ano. Huwag kang dumipinte sa mga kasama mo, sa mga kaibigan mo, barkada mo dito sa Macau. Pag araw-araw ka mag-apply guys, kasi kung hindi ka araw-araw, sayang ang araw mo, sayang visa mo araw-araw. Magbabawas yun pag di ka nag-a-apply. Gulat ka na lang, tapos na yung visa mo. Eh, gulat ka, pa-exit ka na ng Thailand. Huwag kayong mawalan ng pag-asa guys, kaya yan. And yan. Pray lang, dasal sa Diyos, Panginoon. Huwag tayo makakalimot kasi para maalalayan tayo sa ating paghahanap ng trabaho. Kasi kung wala nun, walang kwenta yung pag-apply natin. Diba? Pag nagdadasal tayo, nakakadagdag yan ng ano eh, nakakadagdag confidence sa atin na sa araw-araw na pag ano, tutulungan tayo makahanap ng trabaho ng Panginoong Jesucristo. And yun lang guys, and thank you so much sa mga nag-subscribe, and ingat po tayo lagi. I love you.